Chiki, nakailan ka sa test?
Fifty over fifty.
Buti ka pa.
Bakit? Ikaw ba? Nakailan ka ba sa test?
forty-nine, may mali akong isa.
Ah, okay. Ikaw, Chichi, nakailan ka sa test?
Ah? May test ba?
Oo. Wala ba kayo ganon?
Ewan ko.
Hmm?
Chiki! Chiki! Si Daddy andun sa may gate! Hinaharap tayo, dali niya yung baon natin! Tara, puntahan natin!
Okay! Sige!
Tara!
Oh, ChikiNini, ito yung baon ninyo kung nakalimutan ninyo.
Ah, oo nga po, Daddy, nakalimutan po namin. Thank you po. Hindi mo, masarap ng ulam natin.
Oo nga. Thank you po, Daddy!
Ah, Daddy, may, may sasabihin po kami sa inyo. Sabihin mo.
Sabihin mo na, Ate Nini.
Ikaw na lang!
Ikaw na lang.
Ikaw na lang!
Ikaw na.
Sige na nga! Daddy! Naka-perfect po kami sa test!
Naka-perfect po kami sa
Wow, very good naman kayong dalawa mga anak. Manang-mana talaga kayo sa akin, matalino.
Sabi po ni Mami, sa kanya po kami nagmana.
Hindi, sa akin kayo nagmana.
Daddy, remember, may promise po kayo sa amin kapag po naka-perfect po kami sa periodical test.
Oo nga po, Daddy. Di ko po makakalimutan yun.
Ha? Anong pangako?
Ah! Daddy, di ba sinabi niyo po, kapag po na-perfect po naman yung periodical test namin, bibili niyo po kami ng, ng inihiling namin sa inyo na toy. Yung saan po, di ba? Yung Stitch na nagsusurf, yung sa'yo ano kasi hinihingi mo?
Sa akin po, Elsa!
Opo, ay na-perfect po namin. Bili niyo po kami ng toys.
Talaga? Sinabi ko ba yon?
Opo!
Apa!
Ah, o sige na, sige na, tingnan ko. Basta magpakabait kayo dyan sa school ha. Huwag kayong gagawa ng kalokohan.
Daddy ah, bili mo po kami ah.
Oo nga po, bili niyo po kami!
Uy, Pat!
Uy, Joanna!
Buti naman nakita kita. Uy, grabe ha. Ang dami mong pinamili. Dami mong pera.
Hindi naman, sakto lang to sa amin.
Hmm. Siya nga pala, meron akong chismis sa'yo.
Chismis, ayan ka na naman sa chismis-chismis na yan eh.
Legit to, hindi lang to basta chismis. With proof, kitang-kita ng dalawang mata ko. Grabe.
Asus, ano ba yon?
Kilala mo si Brando? Yung, yung ano, yung tambay, yung nagbabasketball palagi sa kanto.
Brando? Oh, na paano siya?
Nakita ko sila ng kapatid mo, si Kulot. Nag-holding hands. Feeling ko magjowa sila.
Baka hindi naman, grabe ka naman.
Hindi, feeling ko talaga magjowa sila. Nag-holding hands. Eh, meron bang ganun lalaki nag-holding hands?
Mm, mm, mm.
Ah?
Wait lang sis ha, parang tatae yata ako eh.
Ah,
Alis, alis na muna ako.
ah, sige. Narinig mo ba yung sinabi ni Joanna?
Oo.
Totoo ba yon? Jowa mo daw yung Brando na yon?
Hindi.
Sigurado ka?
Oo, kasi break na kami.
Ewan ko sa'yo.
Oh, nakauwi na pala kayo mga anak.
Ay, Daddy! Andito na po pala kayo!
Oo nga po, bakit po ang aga po ninyo? Di ba po, five p m po kayo umuwi galing ng work, di ba?
Oo nga po.
Ah, meron lang kasi akong surprise sa inyo eh, kaya napaaga yung uwi ko. Hmm.
Wow!
Wow, ang ganda! Stitch!
Elsa! Thank you po, Daddy!
Thank you po, Daddy!
You're the best, Daddy!
Oo nga po, thank you po. Thank you so much. Oh, ayan na, tumupad ako sa pangako ko sa inyo. Binigyan ko kayo ng gift kasi perfect nyo yung periodical test ninyo. Kaya sana mas ma-inspire kayo ha. Sana mas pagbutihin nyo pa sa mga susunod na exam ninyo, okay?
Okay po.
Oh, mahal yung laruan na yan ha. Pinaghirapan ng daddy niyo yan. Huwag niyong sisirain o iwawala ha.
Apa!
Daddy, pwede ko po ba tawagin sina Momo at Chichi?
Ah.
Kasi po, isi-share ko po sa kanila itong toy.
Share mo pa sa kanila yan? Bakit naman?
Kasi magpe-play kami. Tsaka sharing is caring.
Wala akong pake, whatever. Basta ako, lalaroin ko to mag-isa. Di! <laughs> Aha. O sige, Chiki anak ha, maganda yan. I-share mo sa mga playmates mo yung laruan mo para pati sila ma-enjoy nila. Maganda yan.
Hello, Chiki?
Ate Mama, sino yan?
Si Chiki!
Ano sabi niya?
Wait lang. Bakit ka nga pala nag-call, Chiki?
Mama, tara punta kayo dito sa bahay namin. May bago akong toy. Tara, laro tayo dito.
O sige, maganda yan. Pero paalam muna kami kay Mama.
O sige, hintayin ko kayo.
O sige, bye-bye!
Ano daw sabi niya?
Punta daw tayo sa kanila, maglalaro tayo kasi may bago siyang toy.
Sige, sige, masaya yan.
Wait lang, magpaalam muna tayo kay Mama.
Okay.
O mahal, okay ka lang ba?
Okay lang naman. Stress lang sa work.
Bakit naman?
Sakit ng ulo ko. Ang dami kong tinapos kasi kanina para makapag-out ako ng maaga. Tinapos ko lahat ng mga kailangan tapusin. Tapos ayun.
Hmm, alam ko kung ano magpapaalis ng stress mo.
Talaga?
Oo.
Sure ka, alam mo?
Oo naman.
O sige nga, gawin mo. Gawin mo.
Gulat naman ako sa'yo.
Gawin mo.
Sigurado ka?
Oo naman, gawin mo.
Pikit ka muna.
Kailangan pa nakapikit.
Oh, syempre.
Nakikilti <laughs> naman ako sa'yo.
Pikit ka na.
Pikit. O sige, oh.
Oo. Ano, ready ka na ba?
Ready, ready na.
O, sige na.
Bilis, asan na?
Hmm.
Hmm. Ano yan?
Tubig!
Eh, ba't mo pinapainom sa akin?
Para naman mabawasan yung stress mo.
Eh, hindi naman yun yung gusto ko eh.
Bakit? Ano ba?
Kiss.
Yeah! Buti na lang talaga, binili ni Daddy yung gusto kong laruan, Stitch. Grabe, oh, ang ganda tsaka super cute niya. Buti na lang, naka-perfect ako sa periodical test. <laughs> Ngayon, it's time to play! Yeah! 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 Oh, ikot, ikot, ikot! Yeah! Oh, tricks! Tricks, tricks!
Wow, ang ganda naman nito.
Ay, ay! Huwag mo nga itong hawakan! Laruan ko to eh!
Ang arte mo naman, hahawakan lang eh.
Wala kang pakialam, laruan ko to eh!
Oy, Ate Nini!
Ano?
Bakit mo naman inaaway si Chichi at Mama?
Hindi ko naman sila inaaway ah!
Inaaway mo kami, no?
Ay! Hindi ko kayo inaaway na binabawal ko lang kayo hawakan itong laruan ko! O ay, o ay nyo!
Tara na, Mama, Chichi. Doon na lang tayo mag-play.
Sige.
Ay, ay, iwan niyo bukas sa pintuan! Grabe kaya!
Dito, upo kayo dito. Una ka, Mama. Gitna ako. Ito ang new toy ko.
Ang ganda naman.
Wow! Gift to sa akin ni Daddy. Kasi naka-perfect ako sa periodical test.
Sana all perfect.
Ang arte mo naman, Ate Momo. Isa lang naman yung mali mo eh.
Ops! Play na tayo!
Paano ba yan?
Tanggalin muna natin to.
Wow!
Wow! Anong next niyan, Chiki?
Ito naman open natin.
May mystery item sa loob!
Kunin mo na, Chiki.
Okay!
Anong laman?
Open mo na, Chiki.
O sige! Wow!
Wow!
Ang galing mo! Ang galing mo na mag-serve! Ikot, ikot lang! Ikot, ikot, ikot lang! Ikot, ikot lang! Ikot, ikot, Stitch! Ikot, ikot lang!
Ate Nini, pwede pahiram ng toy mo?
Ano? Ay! Wait lang! Ulang! Gusto mong hiramin to?
Oo.
Gusto mo talaga?
Oo.
Gusto mo, gusto mo?
Oo.
Eh, ayokong pahiram sa'yo! Eh.
Pahiram na.
Ayoko nga!
Please.
Ayoko, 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 ayoko.
Ang damot mo naman, Ate Nini.
Whatever!
Tara na nga, Chichi. Huwag ka makipaglaro dyan. Madamot yan.
Eh, gusto ko hiramin eh.
Doon na lang tayo kay Chiki makipaglaro.
Okay.
Tara na!
Ah! Ikot, ikot lang! Ikot, ikot lang!
Huwag kang maghihiram ng laruan doon. Di ka naman papahiramin nun. Madamot yun.
Sayang, ang ganda pa man din ng toy niya.
Tara, laro na lang tayo ng Queen Elsa.
Okay.
<laughs> Ang cute-cute mo talaga, Stitch!
Ipahiram mo ako.
Ah! Nagsalita ka ba?
Oo, pahiram mo ako sa kanila.
Ay, hindi pwede! Akin ka lang! Hindi kita paperam kahit kanino!
Huwag kang madamot, Nini. Pahiram mo ako sa kanila.
Ay, ako nga ay, akin ka lang! Ako lang ang master mo! Laruan kita!
Kung ayaw mo ako pahiram, aalis ako.
Ah! Ah! Puti laruan ko!
Isa pa, isa pa. Mm.
Sandali!
Oh!
Maghahanda na ako ng pagkain sa baba. Late na oh, baka nagugutom na yung mga anak mo.
Hindi yan. Ang dami lang binaon kanina eh. Ang dami na. Parang dalawang, dalawang kaldero natin kanin nilagay mo dun eh. Busog pa yung mga yun.
Ay hindi, maghahanda na ako ng pagkain sa baba. Para makakain ko na rin. Mukhang nalipasan ka na rin ng gutom mo. Sige na.
Paano kasi yung kanta ni Elsa?
Ganito ah! Let it go! Let it go! Can't hold it back anymore. Let it go! Let it go! Ganon.
Chiki, mabuti pa dito mo na pakainin yung mga friends mo. Gabi na rin oh. Ano bang gusto niyong ulam?
Mami, wait lang po ah. I will ask them po kung ano po gusto nila ulam. Anong gusto niyong ulam?
Kahit ano, hindi naman ako maarte eh.
Di ka nga kumakain ng gulay eh.
Kumakain kaya ako.
Ops, ops! Mami, kahit ano na lang daw po.
Naku. Ikaw, Ni, anong gusto mong ulam?
Ah, fried chicken po, Mami.
O sige, fried chicken na lang. Magluluto na ako.
Fried chicken!
Yay! Nasaan yung laruan ko?
O, ito na, kain na kayo. Mmm!
Ang sarap ng luto ng mami mo, Chiki!
Baka nandito.
O, Nini, anong ginagawa mo dyan?
Ay! Mami!
Mabuti pa sumabay ka na kina Chiki kumain.
Ah, apa, susunod na lang po ako. <laughs> Wala din siya dito. Saan napunta yun?
Hoy! Ano bang nangyayari sa inyo? Gabing-gabi na ang iingay ninyo!
Iihi lang po sana ako, Mami. Kaso po, nagulat po ako kay Ate Nini. Kaya po napasigaw po ako.
Ikaw, Nini, kanina pa kita napapansin. Ano bang problema mo?
Eh, ah, oh, wala naman po, Mami.
Magsabi ka ng totoo. Mapapalo ka sa akin.
Wala nga po. Ay, nahanap ko lang po yung pantali ko ng buhok.
Ano nga?
Mm, nahanap ko po yung laruan na bigay ni Dati, nawawala.
Po!
Ay nako, Nini! Ang mahal-mahal ng laruan na yon! Bakit mo winala? Sinayang mo lang!
Eh, mami, nawala lang po siya ng bigla! Hawak-hawak ko po siyang ganun, tapos nawala. Di ko po alam kung saan napunta para pong magic!
Ay nako, Nini, walang ganon! Ano yon, magic? Sabihin mo, burara ka!
Mami naman eh!
Sasabihan ko yung daddy ninyo, hindi ko niya muna pwedeng bilhin ng laruan. Ikaw naman, Chiki, huwag mo siya papairamin ng laruan, ha?
Opo, Mami. Sorry, Ate Nini. Hindi mo na kita pwedeng pahiraman ng toys.